Kumukulog na. Kumukulog na, As. Ang lakas ng kulog. Hilaw-hilaw pa yung kanyang bilo-bilo. Ay, ay, sago. Ayan o, medyo puti pa yung gitna. Ayan, so, konting luto pa, guys. Perfect for, ano, mahal na araw. So, ginamit kong gata, ato. So, kasi hindi, mga sarado yung mga pinapakayuran ngayon. So, ayan lang. Tas nagluto ako ng pansit with sardines. Ayan. Yun lang yung aming handa. Tapos, nagluto din ng laing yung aking kapatid. Na ang sahog ay daing. Sobrang yummy. Kaya, napaka ano, yun, with saging, kamote, gabi na tunay, and ubi, tapos yung galapong. So, purple siya kasi may ubi, tapos may food color yung aking glutinous. Dalawang klaseng ginawa ko, isang white and isang purple. Ayan. Yummy. Ayan, done na siya. Dinagay ko na rin yung aking. So, sinadya ko talaga na medyo watery siya kasi nahihibas siya. So, alam mo naman yung mga kids, gusto nila yung sabaw. Ayan. Pero marami yan siya, guys. Tara na, Ma'am Grace. Tara na, Ash. Ayan, oh. Tara na, ate. Ayan, tara kain tayo, Team Lintik and non-Team Lintik. Tara kain na tayo, guys. Ayan, oh, may gabi talaga siya, oh. Tsaka ubi. Meron ako dito, ayan, oh, yung gabing tunay. Yung tunay na gabi, yung ginugulay yung body. Ayan, oh. May binili ako kahapon. So, yummy, yummy. Ayan. Sa, okay na yan. Ready to eat na yan. Tara na, attack na. Singko, tara na. Nick, tara na. Lakwachera. Lola, kuha ka na ng ano mo. Tara na, Team Lintik. Tara, kain na tayo. Ma'am Kael, tara. Dabs, Mama Koy, Ate Koy, tara na, kain na tayo. Kain, kain tayo.